This is your queen. Hi guys, this is your queen, Queen Magdalene, for today's video. Wala muna tayong mga entertainment vlogs. Ngayon tayo nandito tayo, advising vlog muna tayo for today's video. For today's video, meron tayong mga issue sasagutin. All up, hindi sa mga artista, issue na nakakasantukutan based on my experience, based in my sa paghahanap ko sa Facebook o pag-i-scroll ko sa mga newsfeed ko, may mga nabasa akong mga iilang stories na ating iisa-isahin at ating bibigyan liwanag. Okay. Una na yung pagwala ng respeto sa magulang. Para sa akin ha, inaamin ko na hindi ako perfect na anak sa mga magulang ko. Pero hindi ko kayang gawin yung ipagdamot yung dapat na para sa mga magulang ko. Hindi ko pinagdadamot ang pera kasi ang pera kikitain pa yan. Hindi ko pinagdadamot yung pagkain kasi ang pagkain pwede mo pa yung bilhin at kitain yung pera na ibibili mo doon sa pagkain. Pangatlo is yung makapagtapos ka ng pag-aaral. Kasi yun na lang yung maibibigay ng mga magulang mo para sa'yo. Diba? Diba? Para sa atin, bilang isang magulang, tao lang tayo na nasasaktan. Tao lang tayo na nasasaktan pero need din natin na respetuhin tayo bilang isang tao, bilang isang magulang. Kasi habang andyan ang mga magulang natin, may mga nagpapaaral sa atin, andyan yung ate, kuya, lolo, lola, kung sino man ang nag-aalaga sa atin, kung kaya kang pag-aralin, mag-aral ka. Alam mo bakit? Kasi pagdating ng panahon, kung sila naman ang mawala, sarili mo lang ang kaagapay mo. Yung kalaban mo na ang lahat, ang mga magulang mo na lang ang natitira mo kakampi sa hamon ng buhay. Mahirap ang buhay sa ngayon. Pero ang mas mahirap, yung malayo. Yung malayo yung loob mo sa mga magulang mo. Kahit anong gawing masama ng mga magulang mo sa'yo, matuto kang magpatawad. Alam mo bakit? Kasi pag magpatawad ka, bukal sa loob mo, masarap sa pakiramdam. Kasi pag nagpatawad ka, masarap sa pakiramdam ang magpatawad.
Yes, kasi pag nagpatawad ka, alam mo sa sarili mo, nagpatawad ka. Meron kang sign na kaya kong patawarin yung isang tao, gaano man kabigat yung problema. Next issue naman natin na pag-uusapan, yung pagkakaibigan. Yung sa isang classroom, ikaw yung pinakamabait. Yung binubuli ka na lahat-lahat. Lahat-lahat binubuli ka na, sinaksak kung ano-ano sinasabi mo, binigay mo ng lahat sa kanila. Kahit wala nang matira sa'yo, binibigay mo pa rin, kahit binubuli ka nila, ang tawag doon is respeto, mabait, masipag, lahat ng kahit anong papuri sa'yo, nasa iyo na. Bakit? Kasi, end of the day, kung masama yung ugali sa'yo ng tao, end of the day, mas kabaitan pa rin yung sukli mo. Bakit? End of the day, makikita at makikita niya, ay, yung tao na ito mabait. Yung sa kabila ng ginawa ko sa kanya, nasaktan ko na siya lahat-lahat, nagawa niya pa rin akong tulungan. Diba? Nagawa niya pa akong tulungan sa lahat ng ginawa kong kasalanan sa kanya. Sa lahat-lahat ng pagkakamali ko, mabait pala tong tao na to. Nagsisisi ako na ginawan ko to ng ganon bagay. Diba? Kasi masarap magkaroon ng kaibigan na nasusuporta mo araw-araw. Yung kaibigan na kahit wala ka, ikaw pa rin yung iniisip. Ay, baka may nangyari sa kanya kaya siya upset. Ganon-ganon, diba? Yung naaalala ka saan man at naroon ka. Diba? Ganun yung tunay na kaibigan. Next issue na ating pag-uusapan is yun sa pamilya. Yung wala ka nang maibigay, sasabihin ka na agad na madamot. Hindi sa lahat ng bagay, ikaw at ikaw ang sasalo sa responsibilidad ng pamilya mo. Kailangan din kumilos lahat ng tao sa bahay mo para yung gastusin sa bahay, hindi nang ikaw laging inaasahan. Kailangan sa pamilya, tulong-tulong. Diba? Next naman, yung main goal ko talaga dito sa advising natin is relationship. Una, kung hindi ka pa kayang pumasok sa isang relasyon, huwag kang pumasok sa isang relasyon. Una mong gawin, love yourself. Pagkilala mo na ang sarili mo at alam mo na yung mga kahinaan mo. Yung mga kahinaan mo, bago ka magmahal ulit, kilalanin mo din muna yung tao na yun. Kilala mo na yung sarili mo. Kilalanin mo naman yung tao na para sa'yo bago mo siya sagutin. End of the day, hindi ka masasaktan. Kasi ang totoong pundasyon ng pagmamahalan is trust, tiwala. Pag nawala yung tiwala na yan, hindi na yun maibabalik. Yun yung pinaka-foundation ng relasyon, yung tiwala. Pag yan na andyan pa at matibay pa, Tatatag ang relasyon nyo. Tiwala, pakikisama, pag-iintindi. Yan ang pundasyon sa pagmamahal. Maraming maraming salamat, mga queen. See you to the next vlog. Our next vlog is all about my 5th anniversary in YouTube channel. Mapapanood nyo na yan this coming March. Bye!